Laki ng baha, mga idol. Yee. Grabe. Dito tayo. Ayan, mga idol, oh. Baha. Laki ng baha, mga idol. Grabe, oh. Punta tayo doon sa taas, sa sagingan ng nanay namin. Tingnan natin kung anong sitwasyon doon. Pambihira yun, iniwan ako, ah. <laughs> Dito na yung mga rescue team. Yun, oh, baha, oh. Laki. Kasama si paring Susing sa rescue. Alibangbang? Ano ng bayan? Anong gagawin niya dyan? Hinog na.
Tinadtad lang, oh.
Sayang. Hindi, yung hinog lang kinuha.
Hanap ko batang.
Putulan mo mamaya ng isang ano.
Meron na yata.
Meron na.
Nakakuha na.
Idol, oh. Yung mga baka ni paring Susing. Marami yan.
Marami yata yung
Hanggang doon yun, oh. Mga idol, oh. Nagtumbahan, nagtumbahan. Yan, oh. Tumbahan, mga idol. Yan, mga bunga. Tagal-tagal to bago makarecover, mga idol. Pa, oh. Oh.
Hagupit ni unan. Bagsakan yung saging. Okay. Yung matagal-tagal to maka-recover, mga idol, ah. Yan. Mga tanim ng nanay ko. Putol-putol, ah. Dito pala yung ano, ah. Dito yung binira talaga. Mga idol, oh. Ilog na ito. Dito nalantakan ng ano yung ano niya. Saging, oh. Ah. Nagtumba-tumba na ang saging. May puso pa rin, Susing. Gugulay ka? Ito. Sayang to eh. Sana all yung saging ay may puso. Ano muna. Ay, takpan naman doon. Dito yung sa mga tabihan yung dinali ng bagyo talaga, no? Saging mo. You know. Buti walang umakyat. Taga dyan sa kabila.
Wala pa naglalangoy.
Hindi pa nila kayang languyan yan, malalim yan. Mga idol, oh. Ubos ang sagingan. May natira man konti. Ito, pwede na to. Dito na lang muna, mga idol, at thank you for watching.